Hello. Ito yung i-unbox ko. Mag-unboxing ako ng maliit lang. Maliit lang na ano. Maliit lang yan. Na bubuksan ko. <clears throat> Bago ako pumunta ng pakikita ko sa inyo itong binili ko. Ito oh, bumili ako nito kasi may butas na yung bubong, eh wala akong pang ano. Eh, yung bubong ko sa labas, saka bubong ko dito sa taas. May butas na. Kaya sabi ko dahil mura lang, bumili ako nito. Itatry ko to kung maganda. Salamat sa aking panonood. Salamat sa aking video, sa inyong maiksing video. Maraming maraming salamat. Mali-mali na ako. Gutom yata. <clears throat> Sana huwag kayong magsawang panoorin ako. Paki-like and share ng aking munting video. Maraming maraming salamat. Akyat muna ako doon sa taas. May kukuhanin lang ako. Doon. May kukuhanin lang ako. Akin ang Hindi ako natagal doon sa taas. May short naman po ako. May short po ako. O yan o. May short ako na itim. Itong damit ko may short ako. Kaya kahit pa ang upo ko eh paano na lang na upo. May short naman. Hindi ko naman papakita yung aking ano eh. May short lang. Ano, may short yan. Kahit umupo ako ng akala nyo eh wala akong short. Mayroon yan. Mayroong panty yan. Mayroong short. Makita man yung umupo ako na hindi. Akala nyo eh, ano? May short ako kulay itim cycling. Hindi ako nakakatagal doon sa aming taas. Kasi wala pong, ano yun, walang, ano ba itong tawag dito? Kisame. Yero lang yung bubong ko. Walang kisame yung kaya walang natagal doon sa taas. Walang nagtatambay doon sa taas. Lahat kami nandito. Pag nandito yung apo ko, nandito sa Ano, doon sa anak ko sa kabila, doon nag-standby yung sa taas kasi gabi lang kami naakyat eh. O kaya pag may kukunin sa araw, yan. Kuha ng damit, kukuha ng towel. Pero yung mag-stay ka doon sa taas, napakainit. Wala kasing ano eh. Hindi ko kayang bumili ng pangkisame. Yung kulay ganito ba? Kulay isolation ba yun? Isolation. Hindi ko alam kung anong tawag. Yung ginagawang ano, kisame. Yung ganito, parang pang ano lang sa init. Wala pa akong pambili eh. Kaya okay lang na dito lang kami sa baba magtambay. Dito lang ako sa baba. Maraming maraming salamat. Paki-like and share po sa aking munting videos. Tulong nyo na po sa akin. Maraming maraming salamat. Love you. Mahal namin kayo. Mahal ko kayo. Mga subscriber ko, followers, mga nagla-like, mga nag-share. Maraming maraming salamat sa inyo. Love you. God bless. God bless po sa ating lahat. Salamat po.